Ang mga pasyente na may Alzheimer's ay kadalasang nakakaramdam ng mga emosyonal na depresyon na may kakulangan ng paggayak at inisyatiba. Sa katunayan, ang Alzheimer's ay nagbabahagi ng ilang mga katangian sa depresyon, ngunit hanggang ngayon ay marami pa rin ang hindi pagkakasundo sa mga ugnayan sa pagitan ng dalawang sakit na ito. Kaya posible ba na ang depresyon ay isang panganib na kadahilanan para sa sakit na Alzheimer's? Sinuri ng isang pag-aaral sa Estados Unidos ang mga autopsy na isinagawa sa mga matatandang pasyente na walang demensya at sinaliksik kung mayroong anumang anticipatory na ebidensya ng Alzheimer's. Ano ang mga resulta? Sa mga pasyente na na-diagnose ng may depresyon sa nakaraang 2 taon, natagpuan ang mga neuropathological na pagbabago na tipikal sa Alzheimer's at dahil dito, mas malamang na magkaroon ng sakit. Ano ang natutunan natin ngayon sa medikal na impormasyon na ito? Mukhang mainam na gamutin kaagad ang depresyon dahil maaari itong mapataas ang panganib ng pagkakaroon ng ilang uri ng demensya. Magkita-kita tayo sa Med4Care.